Episode four na nga ng mga ganap dito sa barko. Last week of August na ngayon and we are anchorage dito sa Panama. We are still waiting for our transit. Medyo busy kami dito sa ngayon sa Panama. Marami kaming ginawang operations and ito, kitang-kita nyo naman, napakaraming barko and napakaganda din ng view. Makikita nyo rin dito yung city ng Panama. And ito ako ngayon, may duty ako.
Nagbibisi-bisihan lang kunyari.
Gwardiya pala ako dito ngayon sa service boat. Meron kaming diving operation ngayon. Nandito lang yung boat ng mga divers and nagkakaroon sila ng hull cleaning. And ako naman, nagbabantay lang. Nandito pala kami ngayon sa Panama. Uh, nagkaroon kami ng crew change. And syempre, tatawid ulit kami sa Panama Canal. Yan, nagkaroon kami ng crew change. Nag-pick up kami ng mga stores. Ito pala yung mga divers. Yan yung kanilang service boat at sumisisid sila sa aming hull and they are cleaning it. So, nililinis nila yung kostado ng barko sa ilalim dahil maraming mga sisi, seashells, mga ganyan. So, medyo matagal na operasyon to. Yung duty ko naman, binabantayan ko lang sila kung may kailangan sila dito sa barko, kung may kailangan silang pirmahan, ganyan. Ayan, hinihintay na natin si Bossing na tumalon. Tapos meron din silang ginagamit na maliit na equipment na panglinis talaga ng hull. So sila, ay yung ginagawa nila, nilalagay lang nila yung equipment nila sa hull namin. So kung nakikita nyo yung bubula na yon, tumalon na nga si Kuya. Gwardiya ako dito sa Proa. Mag-isa lang ako dito. And now we are in transit sa Panama Canal ngayon. Tapos na kami sa sa mga locks dito sa Pacific side. And we are going sa Atlantic side. Ngayon, papunta na kami sa lake. Update pala sa mga ganap sa barko. Um, magkakaroon kami na, ang sign off ko is October twenty, but we'll still see about that. Alright. Yan. May mga barko dyan. Medyo malayo na. Medyo malapit-lapit na yung sign off natin. Ayan. Almost fifty-five days na lang. Ngayon, ito. Kuwang-kuwa sa video. May kasalubong kaming barko. Ayan, container ship. Pero medyo maliit lang siya. Ayan.
Ayan na si Izmit Express. So bibidyohan natin yung mga nakakasalubong natin ng mga barko. Ayan, para may magawa tayo dito sa proa. So next na barko si Tosei. Yan, loaded siya kasi yung bulbous bow niya hindi na makita. Medyo maliit lang siya din pero napakaraming crane. Yan, napaka bugbugan ng trabaho sa bulk carrier. Yan, salute sa iyo mga boss. So nandito pala ako sa ilalim ng helipad, tumatambay. So, may kasalubong ulit tayo, Saint Nikolai tanker vessel. Yan, lubog ulit yung kanyang bulbous bow. So almost kagaya sa atin, maraming frames. Yan, Saint Nikolai. Chill chill lang. Ayan. Medyo mas maliit siya sa atin, mga one hundred twenty-eight meters lang yan. At tayo naman ay two hundred twenty-eight. Ito pala, tanker vessel din, Bella Vista Explorer. Yan. Kulay green ang kanyang mga linyada at malinis ang kanyang akomodasyon. Tapos yung sa popa niya naman, poop deck, nasa baba. Kailangan nyo pang mag-ladder. And free fall ang kanyang lifeboat. Nasa loob na pala tayo ng lake dito sa Panama Canal. Yan. Lake na yan guys. Lake na. At ngayon, sasampa na rin yung mga Panama crew. For your information guys, naka-apat na balik na pala kami dito sa Panama, pabalik-balik. Tawid sa Pacific, tawid sa Atlantic.
After twelve hours of transit, nakalabas na nga kami sa Panama and now our next destination is U S A. We still have no port, but we will see. We're still waiting for the news.
Hello guys! Kakatapos lang ng aming operasyon. Supposedly holiday kami ngayon, pero since ngayon lang natapos yung operasyon namin, ngayon lang din kami nakapagpahinga. So yung holiday namin hindi buo. Yan, ngayon pahinga na rin kami. Nanonood lang ako ng anime. Yan. So papunta kami ngayon ng Panama. And I don't know kung didiretso ba kami, kung tatawid ba kami or doon lang kami. So wala pang orders. But for now, Houston yung pupuntahan namin sa U S.
Underway pala kami sa U S pero hindi pa namin alam kung saang state kami. And ngayon, papakita ko lang yung ulam namin, pares with rice. Wow, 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 napakasarap. Alas otso na ng gabi dito sa barko.
Wala na kaming trabaho and wala na rin ako magawa. <laughs> So, nagkakape lang ako dito. Ito coffee, iced coffee, yan. And baka mag-gym na lang siguro ako. Eh, sama ko na lang kayo guys. Ito pala yung gym namin guys. Yan. Medyo maliit lang pero pwede na. Actually, usually, walang gumagamit nito. Ayan, may T V pala kami dito. Nakakonect sa local network dito sa barko. And ayan yung mga equipments namin. Hindi naman talaga ako nagbubuhat. Usually, treadmill lang yung ginagamit ko. Kahit nakakapagod yung trabaho sa barko, kailangan pa rin mag-workout kasi iba yung pagod sa trabaho at saka iba pa rin yung pagod sa workout. Paano kung hindi? Ito pala yung crew mess namin guys. Dito kami kumakain and ayun yung upuan ko. Diyan ako palaging nakaupo. Always reserve yan, and I just wanna show you around kung ano nga ba yung meron dito sa crew mess. Ito, marami kaming pagkain, maraming natirang pagkain. Ewan ko kung bakit. Usually nauubos naman yan. Tapos pupunta naman tayo sa may oven dahil may iniinit ako dito sa microwave na pares. Ulam pa yan kahapon. Tapos ito, lababo, microwave at saka ref. Yung ref namin wala laman. Ngayon nga ay Sabado nights dito sa aming barko at medyo nagkaroon kami ng kasiyahan. So uminom kami ng mga Coke, ganyan, tea. So sila naman nagbibidyoke, nakisali na rin ako. Maraming mga snacks, pagkain, ganyan.
Ganado, ganado sa'yo na.
Here we are in the best days of our life.
No way of knowing when the wheels stop spinning, 'cause we don't know where we're going. Yeah. Here we are on the best days of our life, and it's a go, let's make it last and cheers. I used to know her brother, but I never knew I loved her till the day she came lays up on me. Now I'm looking up and down, she's the only one around, and she means every little thing to me. I've got your picture in my wallet and your phone number to call. Bukas nga pala ay arrival na namin sa U S A Monday. Mag-anchorage muna kami and we are still waiting for the news kung makakapag-discharge niya pala kami. So, kakatapos ko lang maligo. Yan, fresh na tayo. Tapos, nanonood lang ako ng Family Guy. Nakapaglinis na rin ako ng aking kabina. Ayan.